Good morning! So going to Davao City dahil na malapit na po ang araw ng Davao. So ngayon, sulitin natin ang two days leave sa pagpasyal dito sa Davao. Let's watch this! Tara! So ang unang pinuntahan namin ay dito nga sa S M Lanang ng Davao. So maglibot-libot muna tayo kasi nga marami silang sale guys. Ating tiningnan muna at itong mga store nila na marami talagang sale guys. So after that, eto nga pala yung kasama ko. Syempre of course, yung pinakamamahal kong husband. O, diba? Asus!
Sana all.
Mm-hmm. So after that, tumingin kami ng mga sapatos kasi nga ito yung hilig ng isa. At marami silang sale dito guys. Kaya napabudol talaga kami dito, diba? Perfect. O, diba? Aura sa amin guys. At may nagustuhan siya dito guys. Tiningnan niya. At sabi niya, babalikan niya. Mm-hmm, balikan talaga. So bumaba kami guys kasi nga naghanap muna kami ng makakainan. At nakatingin kami saglit dito. At dito namin nakita yung sikat na uh, sapatos ng isang basketball player guys. Eto na, sinukat na niya. At napagustuhan niya guys. Kaya lang walang size niya, kaya nga hindi namin nabili guys. So, dili dyan na para sa imo love. <laughs> So, nakababa na kami guys at naghahanap pa rin kami ng makakainan. Eto nga si ate, oh, napasmile sa camera. Sa Kuya Jay, tapos na din kami kumain dyan. So, saan kaya kami kakain dito? Actually, maraming makakainan guys, na swak na swak sa budget lang. At uh, napakasarap din siya kainan guys. So, eto talaga ang the best na mall sa Davao. S M Lanang and S M Ecoland guys. Swak na swak sa inyo guys kung magsha-shopping kayo. So, eto na nga, wala na kaming makahanap. So, dito kami sa Davao Famous Restaurant. So, pumasok na kami guys. Napakaganda ng ambience. Parang static lang. At napakalinis din ng kanilang restaurant. So, at eto na, nakahanap na rin kami ng mauupuan at nag-order na din kami guys kasi napakagutom na. My God! So nag-order na yung husband ko and eto rin mga simpleng kainan nila guys pero masarap at swak sa budget guys. Eto. So after that, kumain na din kami. Let's eat!
So, fast forward guys, papunta kami ng S M Ecoland at nagtaxi na rin kami guys para mas mabilis dumating. At eto na, nandito na tayo sa S M Ecoland ng Davao. So, nakiabil nga pala tayo dito sa kanilang sale guys na buy one take one ng Nike or Nike. Eto na, nakapasok na tayo guys. Napakaraming sale nila guys, buy one take one. Pero hindi lahat ito guys ha, kasi nga mapili lang kasi ang nakalagay dito, dapat yung tag is may naka-blue nga murag something papilit siya. Mo na ibig sabihin daw nila nga naka-sale daw siya or naka-buy one take one. So mo nang gubot ang ilahang store guys kasi nga para siyang ukay-ukay na hala. Basta pumili ka lang guys at bahala na yang iiwan mo yan dyan. Kasi nga buy one take one daw. So eto yung buy one take one nila guys na uh, the price is two thousand nine hundred ninety-nine. So dalawa na siya guys. At yun ang price nila. At maraming sapatos dito guys, kaya lang walang nagustuhan ng isa kasi nga um, paubos na yung stocks nila at wala din akong nagustuhan guys. Kaya tingin-tingin na lang kami dito kasi nga nahuli kami. Sayang lang kasi nga hindi kami nakaabot. Finally, nakabili na talaga siya ng sapatos. Mm-hmm.
Sana all.
Happy yarn. Daw be, anong sasabihin mo? Unboxing na yun. Unboxing sa.
Ha? Sana all.
<laughs> Dili ba unboxing sa? Tanawa sa sunod.
Sana all.
Unsay maingon?
Salamat sa
Sayaw sa.
binuangan jud mo ko.
The next day.
So, hello! Welcome back! So, second day at S M Davao, guys. So, nandito kami sa uh, restaurant sa Davao kasi nga gutom na kami guys kasi it's past twelve noon in the afternoon. So, ngayon guys, uh, kain muna tayo dito sa Jerry's Restaurant ng S M Ecoland ng Davao. So, Eto na, nakahanap na tayo ng mauupuan guys. So nag-order na tayo kaagad kasi napakagutom na nito. And after church pala nito guys. So outfit check, Charis. Um, eto lang naman yung outfit ko guys. Napakasimple lang pero aura-aura.
Sana all.
So again and again, siya na naman ang kasama ko. Mm-hmm.
Sana all.
Well, naghintay tayo sa ating order guys. So eto pala ang Jerez Restaurant. Napakaganda ng ambience nila guys. So let's eat! So after namin kumain guys, naglakad-lakad na kami at nagtingin-tingin kung ano man ang mabili namin. It's because for ourselves and uh, gift na rin para sa isa't isa. Charis!
Sana all.
So, fast forward guys, nakabili na talaga kami at nabudol talaga kami sa S M po ng Davao. Ito ang kanilang mga sale po guys. Actually, hindi lahat pero nabudol talaga kami. So, thank you S M. Mm-hmm.
Sana all.
Beke naman. Thank you Lord for this day. And thank you for watching. Bye!